Sa wakas ay hindi na tayo maghihintay ng napakatagal at matatapos na rin ang hostage drama sa loob ng kulungan. Akala nyo ang abot kamay na pangarap na, no? <laughs> Dahil tuluyan na nga mapapasok ng SWAT team ang loob ng kulungan at maililigtas na nila ang lahat ng mga natitirang bihag at kabilang na nga dito sila Annalyn at si Lynette. Agad na mga hanapin ni Lynette si Aling Susan at Diyosa dito kay Michael at isasagot naman ng dating manliligaw ni Lynette na pinuntahan nga daw ng dalawa itong si Doc Carlos. Kaya naman agad mag-aalala si Lynette dahil akala niya talaga ay may nangyari ng masama sa kanyang asawa at wala nga siyang kamalay-malay na may ginagawa ng milagro ang kanyang asawa sa kanilang bahay. At ngayon nga aalamin natin kung tuluyan na nga bang nadedo itong si Irene dahil sa pagkakabugbog sa kanya ni Carlos. Pero kahit naman anong mangyari dito kay Irene ay nag-iwan pa rin naman siya ng malakas na ebidensya at ito nga ang kanyang pabango na aksidente niya nga nalaglag sa loob ng kwarto nila Carlos. Sa kabilang banda, ituturing naman ni Warden na superhero itong si Moira dahil siya nga ang nagchuchu dito sa mga SWAT patungkol sa sekretong lagusan papasok ng loob ng kulungan na naging dahilan nga upang tuluyan ng matapos ang hostage-taking drama. Pero sa ginawang ito ni Moira ay tsaklagot na naman siya ng husto dito kay Madam Lotus. Pero mukhang hindi naman ito pagsisisihan ni Moira dahil nga sa tama lang ang kanyang ginawa, lalo pat kasama ang kanyang anak na si Zoe sa mga na-hostage at hindi niya naman nahayaan na may mangyaring masama dito. Kaya naman kung isa ka rin sa mga umaasa na sana talaga ay hindi makalusot itong si Carlos kay Lynette at makita na ni Lynette ang ginawa ni Carlos kay Irene ay pakilike ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye!